Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo para magkaroon ng maraming customers at lumaki ang inyong benta. Sa mga naniniwala sa mga pamamaraan ng pampaswerte, panoorin lamang ang aking ibabahagi na video, at sa mga hindi naman, pwede kayong humanap ng mga video na gusto nyo. Kayo ba ay nakakaranas ng pagkalugi sa inyong mga negosyo, pagkonti ng benta, maliit ang kita? Gusto nyo na magkaroon kayo ng maraming customers at syempre magkaroon kayo ng malaking benta at malaking kita. Kayo ba ay nakakaranas na para kayong susuko na sa inyong negosyo? Itong ibabahagi kong pampaswerte ay makakatulong para magkaroon kayo ulit ng maraming customers, dumugin ang inyong negosyo ng maraming customers at magkaroon kayo ng malaking kita. Sasamahan nyo lamang ng 100% na paniniwala kapag gumagawa kayo ng mga pampaswerte. At syempre, habang gumagawa kayo ng pampaswerte, alisin nyo muna yung mga galit o mga sama ng loob na naiisip nyo, maging positibo at maging masaya sa ginagawa nyong pampaswerte. Walang masama kung inyong susubukan ang mga ginagawang pampaswerte dahil ang mga ito ay nagsisilbing mga gabay lamang. So, without further ado, ang pamamaraan ng paggawa ng pampaswerteng ito ay una, mangangailangan muna tayo ng glass, babasagin ng mga jar o mga baso, at mangangailangan din ng asin, 3 kutsarang asin at cloves, 1 kutsarang clove. At mangangailangan din tayo dito ng 3 cinnamon stick at platito o plato. Ang gagawin ay lalagyan ng tubig ang jar, ang babasagin na baso o glass o jar, at saka ito lalagyan ng 3 kutsarang asin at 1 kutsarang cloves. Kung wala kayong cloves, pwede kayong makabili sa mga online store o sa mga supermarket dahil dun lang din naman ako bumibili, lalong-lalo na sa mga online store. Maganda na magkaroon kayo ng mga stock na ganito dahil magagamit nyo yan sa mga paggawa ng ritual at paggawa ng mga pampaswerte sa negosyo, sa pera at sa buhay at sa inyong tahanan. Kaya yung mga sinasabi kong mga herbs na gaya nitong cloves at cinnamon at syempre itong kasangkapan sa kusina na asin ay dapat magkaroon kayo ng maraming stock niyan. Huwag kayong magpapawala ng mga stock na yan dahil yan pala ay nagdadala ng swerte at yan ay mga pampaswerte pala, lalo na pag ginamit nyo na bilang pampaswerte sa negosyo at pampaswerte sa kaperahan. Pagkatapos, hahaluin itong asin at cloves, hahaluin lamang. At habang hinahalo mo, banggitin ang mga chant na ilalagay ko sa screen. Pagkatapos mong banggitin ang mga chant na nakalagay sa screen, ilalagay ang jar sa platito at papalibutan mo ngayon ito ng 3 cinnamon stick para mas lalong mag-attract at ma-boost ang pampaswerteng ginawa. At hawakan ang pampaswerte na iyong ginawa at sambitin ang chant na ilalagay ko ulit sa screen. Mahalaga na magkaroon kayo ng 100% na paniniwala at maging positibo kayo sa lahat ng ginagawa nyong pampaswerte. Subukan ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte at makikita mo ang pagbabago ng iyong negosyo. Magkakaroon ka ng maraming customers at malaking benta. Palitan lamang ito pagkatapos ng 7 days. Gagawin ito kahit na anong araw at sa umaga ito dapat gagawin. Pwede din itong pampaswerte sa mga nag-o-online business. Ilagay lamang ito malapit sa inyong mga kaha o sa inyong mga laptop o kung saan kayo nagnenegosyo. Pwede din nyo ito ilagay sa altar o sa taas ng cabinet at dapat walang masyadong nakakakita. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay gabay lamang, tanging ang pagsusumikap, pagtatrabaho, sipag at tiyaga, pagdiskarte sa buhay at ang panalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad. At syempre, gumawa kayo ng mga pampaswerte bilang gabay at magbibigay sa inyo ng more confidence sa inyong negosyo. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.